Idol, what's up, what's up? Kumusta na naman ang lahat dyan? Ito na naman, panibagong adventure na naman natin. So ito ay part 2 na ng ating paglalambat. So ayan, hindi na natin nabidyohan ang aktual na paglalambat kasi gawa ng hindi maganda ang panahon. Umuulan, kumukulog at kumikidlat. So ayan, bawal na bawal yan gamitin or maggumamit ng gadgets or cellphone kasi nga delikado gumamit ng mga appliances or mga ganon-ganon, basta mga alam nyo na yan. <laughs> So ayan, nandito na nga tayo sa part na to kung saan hinihiwalay yung magkakaparehong mga isda. <clears throat> Kasi nga, alam na, partihan na to. So hindi tulad ng nauna, gawa ng hindi nga maganda yung panahon ngayon. So nung naglambat kami, so yan lang ang nakuha namin. Kasi meron pang ibang nangyari gawa ng merong naninisid ng lambat namin. Nakuhanan na ilang piraso siguro yung lambat namin ng malalaking isda. Kaya yan lang ang nakuha namin gawa ng merong naninisid. Yung ano mo tawag doon? Yung nag-spear fishing ba? So ayan,
Salit.
Talagang inano niya yung, napansin namin yung lambat namin gawa ng puli-pulipot na. So ayan, parang hinila nila kaya nag-ipon-ipon yung lambat namin. So doon namin napansin na Yun nga, parang may kinuha na malalaking isda yung naninisid or na nag-spear fishing.
buhay pa.
Kaya ganun ang nangyari. Grabe naman, kawawa naman. Pero ayos lang, at least meron pa naman natira. Meron pa kaming maiuwi sa pamilya. Ay, sarap. At meron pang gagawing pandaing or pang sinabawan. So ayan, at least okay lang. Ganun talaga ang buhay. Hindi pantay-pantay ang panahon. So ayan, at least meron pang maiuwi nga.
Ito talagang malupit.
So ayan, puputulin ko muna, mga idol, ang pagbo-voice over gawa ng hindi maganda ang aming ano ngayon dito sa bahay, gawa ng medyo alam niyo na. So ang gawin niyo na lang, tapusin niyo lang ang video na to. At huwag kalilimutan i-share or mag-follow yung hindi pa naka-follow dyan sa atin. So ayan, maraming maraming salamat. At tapusin niyo lang ang panonood. Sana mag-enjoy kayo. Salamat, mga idol.
Alas iba sa aga. Dai man maubos yan, no? Ano ko yan?
Apat na, no?
Lagay naman lang pa. Yun na eh.
Oo. Kaya.
Ano yung mga ano yan, halaba na do?
Wala ba?
Oo. Labot ng plastic kan, boy.
Labot na.
Oo. Ay, may sira pa na, oh. May saro, oh. Sayang ka. Sarap pang pusit na.
Pusit na lang nakakang pusit. Mahina ang pusit.
Ha?
Then.
Lima, ah. Pilang sira dyan? Yung ligi, oh. Ikaw pa dyan, boy. Ano yun, oh. Masarap mo.
Oh.
Ali mo tubig, no? Ali mo tubig.
Boy, ito, ano ito?
Ito, boy. Kaya hindi si Hero, boy. Masarap mo.
Buwas ng tuka yan.
Iya ka? Ano?
Diyan.
Dami-dami. Hey, ano naman? Oh, may isda na. May gulay pa. <laughs> Hanggang dito na lang.